Bilang isang overseas Filipino worker, O F W, ang pag-iipon ay hindi lamang isang magandang gawain, kundi isang mahalagang hakbang tungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Sa bawat sahod na natatanggap, kaakibat nito ang responsibilidad sa iyong pamilya sa Pilipinas. Upang masigurado ang mas matagumpay na pag-iipon, mahalaga ang pagkakaroon ng malinaw na layunin. Dapat tukuyin kung para saan ang iyong ipon. Ito man ay para sa isang emergency fund, pagbili ng bahay, negosyo, edukasyon ng anak o retirement. Mag-set ng tiyak na halaga na nais mong maipon at sa tamang oras. Isang magandang simula sa iyong paglalakbay sa pag-iipon ay ang paggawa ng budget. Hatiin ang iyong sahod sa tatlong bahagi: fifty percent para sa necessities, thirty percent para sa savings at investments, at twenty percent para sa wants. Ang pakikinig sa iyong kinakailangan ay makatutulong sa iyo na iwasan ang mga hindi kinakailangang gastusin, lalo na ang mga luho na hindi mahalaga. Sa ganitong paraan, mas madali mong mapapalakas ang iyong ipon. Isa sa mga epektibong estratehiya para mag-umpisa sa tamang pag-iipon ay ang prinsipyo ng pay yourself first. Bago ka magdesisyon sa anumang gastusin, itabi muna ang iyong ipon. Itinuturing na isang matalinong hakbang ang pagbubukas ng hiwalay na savings o investment account upang mas maging ligtas ang iyong ipon at hindi madaling magalaw para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Pagdating naman sa remittance, mahalagang maging matalino. Huwag isiping ipadala ang buong sahod kundi turuan ang iyong pamilya sa Pilipinas na maging marunong sa pagbabudget. Pumili ng remittance services na may mababang fees at magandang exchange rate upang mas mapalaki ang halaga ng iyong padala. Huwag kalimutang dapat rin ay may emergency fund ka na may katumbas na tres buwan ng gastos. Ilagay ito sa high yield savings account para kahit papaano ay kumikita. Iwasan rin ang mga pautang na may mataas na interes at unahin ang pagbabayad ng mga utang bago pumasok sa investment. Sa huli, mahalaga ang maayos na pagpaplano lalo na para sa pag-uwi o retirement. Huwag umasa na ang kita mula sa ibang bansa ay mananatili magpakailanman. Dapat mag-isip kung paano kikita sa pagbabalik sa Pilipinas. Maging handa at kumilos ngayon para sa mas magandang kinabukasan.